Mga idol, nandito ako ngayon sa Komang. Ayan oh, nagpapasider na sila ng ano, ng mais. Ayan. Ayun yung makina oh, seeder mga idol. Dito sa may Zigat two. Ayan si Kwan, si Idol, Idol Sandy. Siya ang nagsisider mga idol, oh, tignan nyo. Oh, ano yan na si Idol, oh, talaga. Tangal na po itong si Idol kita na ayong. <laughs> Una itong ano, mga idol, ganyan na yung pagtatanim ng mais dito sa amin, oh. Oh, shout out sa mga farmers dyan, oh, laban lang, ganyan lang buhay. Oh, yan, ganyan na yung ano. Oh, nilakad na niya, oh, tapos bumalik ulit mga idol. Ganyan na yung gamit ngayon, makina na ang pagtatanim ng mais. Pero pagka yung ano naman, mahirap na ano, pwesto mga idol, ay kalabaw ang ginagamit. Ito, patag naman to, kaya makina ang ginamit. Pangmadali ang pagtatanim to mga idol. Kuliglig na may ano, ginawang seeder, oh, ayan oh. Brrrr, ganyan lang mga idol, oh. Napakadali, no. Nakapatong lang, eh, dire-diretso na yung trabaho. Makina na rin ang nagtatanim. Meron ka lang piloto. <laughs>